Ang proteksyon para sa corrupt, kailangan ba o kalokohan?
Nako, ito na naman tayo sa mainit na usapan.
Imagine mo, may mga suspek sa corruption. Yung mga nagnakaw ng pera ng bayan sa mga proyekto ng DPWH, tapos gustong mag-apply sa Witness Protection Program, WPP. Pero may kondisyon, ibabalik nila ang ninakaw. Dito talaga nagkakainitan ang diskusyon nina Senador Marcoleta, Secretary Remulla, at Senador Erwin Tulfo. Sino ba ang tama? Ang dilema, protektahan ang magnanakaw para maibalik ang ninakaw? Ang pinakaugat ng usapan dito ay, bibigyan ba natin ng proteksyon ang isang taong nagnakaw kapalit ng pagbabalik niya ng pera at pagbunyag sa iba pang kasabwat? One reminder, ang kampo ng batas ay batas. Senador Marcoleta at Secretary Remulla. Para sa kanila, ang prinsipyo ng walang nakatataas sa batas ang dapat manaig. Si Senador Marcoleta ang legalista, malamang. Ang tanong niya, tama ba yan sa batas? Hindi ba parang kinukonsinti natin ang krimen kung bibigyan natin ng proteksyon ang may sala, kahit ibalik pa niya ang pera? Para sa kanya, ang bawat nagkasala ay dapat managot ng buo ayon sa batas. Kung bibigyan mo ng special treatment, parang binabasura mo ang hustisya. Baka maging template pa yan, na magnakaw ka lang ng malaki, tapos ibalik mo lang ang parte, may proteksyon ka na. Si Secretary Remulla, ang balanseng hukom, bilang pinuno ng DOJ, nasa balikat niya ang bigat. Gusto niyang maibalik ang pera at mabunyag ang buong sindikato. Minsan, ang WPP ay kailangan para makakuha ng impormasyon mula sa loob. Pero hindi rin niya pwedeng basta-basta bigyan ng proteksyon ang lahat. Kailangan may kapalit na malaking benepisyo sa kaso. At dapat ay hindi siya ang utak ng lahat. Mahirap yan, parang naglalakad ka sa alambre. Kailangan balansehin ang pagpapatupad ng batas at ang pagkuha ng hustisya. Do, ang kampo ng pera ng bayan maibalik agad. Senador Erwin Tulfo. Para naman kay Senador Tulfo, mas importante ang lakas ng bayan, ang sigaw ng publiko na maibalik ang pera. Si Senador Tulfo, ang boses ng masa, malamang ang pananaw niya. Kung ang kapalit ng proteksyon ay ang pagbabalik ng bilyon-bilyong ninakaw at ang pagbunyag sa mga mas malalaking isda, bakit hindi? Mas mahalaga na maibalik ang pera sa taumbayan at makita ang buong katotohanan kaysa sa magpakahigpit tayo sa batas pero wala namang nababalik. Para sa kanya, praktikalidad ang labanan. Ang pera ay kailangan ng mga Pilipino at kung ito ang paraan para maibalik, gawin na. Ang puso ng usapan. Sa huli, ang pinagtatalunan ay ito. Gaano kalaki ang ibabalik? Sapat ba yun para sa proteksyon? Gaano kalaki ang kasalanan ng suspek? Dapat ba siyang bigyan ng proteksyon kahit siya ang utak ng lahat? Hindi ba ito magiging masamang ehemplo? Na pwedeng magnakaw tapos maging hero pa dahil nag-witness? Ang hirap, di ba? Gusto nating lahat ng hustisya at maibalik ang pera. Pero paano natin gagawin ng hindi kinukompromiso ang integridad ng ating sistema ng batas? Ito ang malaking tanong na kailangan nating sagutin bilang isang bansa. Manalangin tayo. O Diyos na makapangyarihan at puno ng karunungan, kami po ay buong pagpapakumbabang lumalapit sa iyong luklukan ng biyaya.
upang idalangin ang iyong walang hanggang patnubay at kaliwanagan para sa mga namumuno sa Blue Ribbon Committee sa gitna ng kanilang maselang gawain at mabigat na responsibilidad, lalo na sa pagpapasya kung sino sa mga individual na nasasangkot sa mga imbestigasyon ang nararapat na pagkalooban ng proteksyon sa ilalim ng Witness Protection Program. Hinihiling namin ang iyong banal na interbensyon. Bigyan mo po sila ng matalas na pag-iisip upang suriin ang bawat detalye, ng malalim na pang-unawa upang makilatis ang katotohanan mula sa kasinungalingan, at ng hindi matitinag na katatagan upang makapagpasya ng walang kinikilingan. Naway ang kanilang bawat desisyon ay nakabatay sa katarungan, integridad, at sa pinakamabuting interes ng sambayanang Pilipino. Gabayan mo po sila upang ang kanilang mga hakbang ay magdulot ng tunay na katarungan, makamit ang kapayapaan at mapanagot ang mga nagkasala, habang pinoprotektahan ang mga nararapat na maging saksi para sa katotohanan. Ito po ang aming dalangin, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. Like, share, follow, comment, subscribe.